Bumisita po itong si Sara Duterte sa Senado. Siyempre, ang kanyang pupuntahan ay sina Marcoleta, si Bato, Bong Go, ewan lang natin kung pinuntahan si Robin Padilla. Nakita niyo naman kung paano siya tratuhin <laughs> ng mga security personnel. Talaga ba? Nasa loob kayo ng Senado, tapos ganun, akala mo talagang dudumugin itong si Sara Duterte. Ayan tuloy. Minsan kasi yung taas ng tingin sa sarili nitong mga Duterte, sukdulan eh, di ba? Na akala mo talaga sila ay mga untouchables. Yan. Pinagtatawanan tuloy kayo ng taong bayan. Bakit nga ba minisita itong mga pro-Duterte senators na ito? Ang totoo niyan, bawal daw yung mga ganitong klaseng pagbisita dahil meron pang nakabinbin na impeachment case laban nga kay Sara Duterte. Naka-archive, oo, pero pwedeng buhayin. At etong mga senators na ito ay sila ang magiging senator judges kung sakali na mabuhay uli yung kaso na yon, yung impeachment case na yon ni Sara Duterte. Bawal daw yung ganito dapat. Talagang merong pinaplano daw, ewan. Oh, sabi ng mga netizens, eto yon, visiting a possible senator judge on her impending impeachment proceeding is not at all good. Tama nga naman. Ang sabi dito kasi, as the vice president, she should exercise prudence by not doing so. Pero yan, alam niyo naman, basta't gusto na ito si Tambalustay, gagawin at gagawin. May meeting daw siya with Marcoleta para daw planuhin kung paano hindi madawit sa issue, sa mga issue ng Discaya. Baka to cover up move, lalo na Blue Ribbon Committee under Lacson magsisimula na nga or naghi-hearing na nga sa ngayon. Yan daw ang pinakadahilan. Pwede rin naman daw na dumalaw para magbigay ng budget sa mga senator para magkudita, para mabawi ulit ang majority bloc at Senate presidency. Masakit ito para kay Sara Duterte. Kaya ayan, kung ano man ang ginawa niya dyan, hindi pa rin talaga magandang tignan. Pagiging sakim at gahaman ang nakikita natin sa mga ganito. Power tripping eh, di ba?